Mahal ka ba talaga o napipilitan lang dahil sa pangakong binitawan niya? Nagsimula sa I trust you. Napunta sa I do. Nagwakas sa I don't trust you. Alam nating lahat na masarap talaga ang magmahal. Lalong-lalo na't komportable ka sa taong mahal mo. Yung siya na talaga yung nakikita, nakikita mong makakasama hanggang sa dulo. Kaya nagdesisyon kayo to settle dahil alam niyong mahal niyo ang isa't isa at wala kayong nakikitang rason upang hindi magsama. Pero biglang dumating yung panahon na tila'y pagmamahal niya'y naglaho. Yung unti-unting nawawala yung ikaw at ako. Noon pa man, pinagmamalaki mo na sa iba yung relasyon niyo. Dahil alam niyong, dahil nga alam mong siya'y iba at siya'y kakaiba. Yung alam mong hindi niya kayang lokohin ka, kaya kampante ka na yung mga pangako niya'y tutuparin. Pero mapapatanong ka na lang kung nasa na ba yung pangako niya noong sinusuyo ka pa. Yung tamis ng bawat lambing na tila ba'y naglaho na. Yung mga pangakong mula sa taong mahal mo ay talagang masarap pakinggan. Andun yung mga alaalang hindi mo makakalimutan. Pero yun na nga. Buong akala mo'y totoo yung mga pangako na yon. Pero puno pala ng kasinungalingan. Akala mo hindi ka iiwan, pero yun pala, biglang lumisan. Ikaw at ako. Natatandaan mo pa ba, mahal ko? O tuluyan mo na itong kinalimutan sa isip mo? Kaya minsan, totoo pala talaga yung hinala, yung pakiramdam na kinakabahan, na hindi mo alam kung ang mga sinasabi ba'y katotohanan o purong kasinungalingan.
Pero patuloy ka pa rin umaasa kahit sa alaala na pag-ibig mo sa kanya ay hindi mag-iiba. Dahil gusto mong tuparin yung pangako mo sa kanya na siya lang ang mamahalin at wala nang iba. Gusto mong sabihin sa kanya na patawad dahil hindi kita napasaya, kagaya ng kasiyahang na ibibigay niya. This is Sugardolly, your Hugot Babe, and you're on Wild F M one oh three point one. This is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Emotions going wild.
Wild F M.